Ang topic natin ngayon ay tungkol sa isang teenager na Pilipina na nabigyan ng pinakamataas na ranggo sa U K or United Kingdom Army Cadets. Noong mga nakaraang video ay tinatampok natin ang mga Pilipina na nag-serve sa Israel Defense Force at mga Pilipina at Pilipino na nagsiserve sa U S Navy, U S Army at United States Air Force. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ngayon, mayroong isang teenager o batang babae na Pilipina na nakakuha ng pinakamataas na ranggo sa U K Army Cadets at siya si Ashanti Mae Holden, Army Cadets Regional Sergeant Major of Yorksire. Nung unang dumating si Ashanti Mae sa U K ay hindi pa siya gaanong marunong magsalita ng Ingles. Si Ashanti Mae Holden ay lumipat sa U K noong two thousand sixteen nung kinuha siya sa kanyang British stepfather sa Pilipinas. Pinanganak at lumaki si Ashanti sa kanyang Pilipina na nanay na nakapag-asawa ng British citizen at ito ang daan para makapasok siya sa, sa Yorksire Army Cadet Force. eighteen years old si Ashanti nung naging Regimental Sergeant Major siya sa Yorksire Army Cadet Force na kung saan siya ang naging commanding officer sa four hundred na mga cadets.
sixteen, and I was having difficulties in coping and settling to my environment, and I was just trying to find a place where I could find this community where I belong. When I joined Cadets, I definitely found this sense of belonging. I have recently been promoted to Cadet R S M, which is the highest rank you could possibly get in, um, the A C F. It reflects all my determination and hard work all these years ever since I joined Cadets.
Ayon kay Ashanti, nung una, nung bago pa lang siya sa U K, ay maraming mga bagay ang hindi niya nakasanayan, gaya ng bagong paaralan, bagong kaibigan. Subalit, ang kadet ay nagbibigay sa kanya ng komunidad at tulong sa kanya sa bago niyang tahanan. Ayon kay Colonel Fred Owen, Commander of the Yorksire Army Cadet Force, na si Ashanti is a fine example of what a young people can achieve when they put their minds to it, and she has truly risen to the very highest pinnacle for a cadet. Mula nang pumasok si Ashanti sa cadets, ay hindi niya pinalipas ang lahat ng mga oportunidad o pagkakataon na ibinigay sa kanya.
Kasama na ang pagmamaster o pagsasanay ng salitang Ingles. At ang panahon ng pandemic ay naging ambasador siya for mental health sa pamagitan ng pagtulong o pagsuporta sa kanyang mga kapwa kasamahan ng mga cadets. Ayon kay Colonel Fred Owen na si Ashanti ay isang role model sa lahat ng mga nakakilala sa kanya at masaya sila na naging matagumpay si Ashanti na makuha ang pagiging Regimental Sergeant Major. Kahit na sa maraming mga pagsubok dulot ng pandemic na kung saan ito'y naglimita sa kanya na papasok sa ilang mga kurso na kanyang kailangan. Ayon kay S S I Lewis Wild ng North Tarleton Detachment na siya ay humahanga kay Ashanti, ang dating mahiyain at speak very little English at ngayon ay natransform na mula sa pagiging shy newcomers to outstanding cadet. Si Ashanti ay nirespeto sa lahat ng kanyang mga kaibigan at kakilala at mga kasamahan at silang lahat ay proud sa kanya. Ayon sa isa niyang kasamahan na si Ashanti brings sunshine and positivity to the detachment as well as to the huge amount of self-discipline and commitment to any task. Si Ashanti May ay nasa thirteen years na sa North Arlington School at umasa siya na makapasok siya sa Royal Corps Signals. At isa pang sundalong Pilipino na nagserbisyo sa dalawang bansa, ang Pilipinas at ang Australia, at siya si Major Ronaldo Manahan. Si Manahan ngayon ay sixty years old na, na kung saan forty years siyang nagserbisyo sa Philippine Army at Australian Defense Force. Si Manahan ay nag-umpisang magserbisyo sa military sa edad na seventeen years old. Si Major Ronaldo Manahan ay twenty-five years na nagserbisyo sa Philippine Army at fifteen years na nagserbisyo sa Australian Defense Force. Isa siya sa dalawang Pilipino na nakatanggap ng Conspicuous Service Medal sa pamagitan ng lateral transfer. Si Manahan ay tubong San Jose del Monte, Bulacan. Nagtapos siya sa P M A o Philippine Military Academy noong nineteen eighty-five as one of the top student. At nakomisyon kaagad siya bilang second lieutenant sa Philippine Army at nag-serve siya sa third Army in Visayas. Ito yung panahon na umusbong ang komunistang N P A sa Pilipinas hanggang naging colonel siya at sa pamagitan ng lateral transfer program mula sa Philippine Army ay nilipat siya sa Australian Defense Force sa ranggo ng major. Mula nung taong two thousand hanggang ngayon ay aktibo siyang nagserbisyo sa kanyang duty in serving Australia and its people. Ayon kay Manahan, nung una ay hindi niya pangarap maging sundalo. Ang pangarap niya ay magiging architect, pero dahil sa kahirapan ay pumasok siya sa pagiging sundalo. Ayon sa kanya na hindi siya nagsisisi sa kanyang desisyon na maging sundalo.
Dahil kanyang nakita na ang pagiging sundalo or military career ay isang uri ng employment o hanap buhay na nakapagbago sa takbo ng kanyang buhay. Sa paglipat niya sa Australia ay sarili niya itong desisyon dahil inisip niya ang kapakanan na mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. Ganun naman talaga ang mahalaga ang ating pamilya. At laging pamilya ang inisip niya. Ayon sa kanya na mahirap ang buhay bilang isang sundalo dahil laging hindi mo kasama ang iyong pamilya, hindi mo makikita ang iyong maliit na anak na hanggang natuto na itong maglakad dahil laging wala ka sa kanilang tabi at lagi pang mapanganib ang iyong buhay. Ang pagiging sundalo ay laging may pagbabanta sa iyong buhay. Ito ay kaparte ng iyong trabaho, kaya kailangan na maging matibay ka, matatag at mahigpit. Ito ang challenge bilang sundalo. At ayon pa kay Manahan, na kanyang nakikita ang mga bagong henerasyon ngayon, nakakaunti na ang gustong magsundalo. Ito ay dahil ang mga kabataan ngayon ay komportable na sa buhay. Maganda ang buhay ng mga kabataan ngayon eh, panay laro na lang ng Mobile Legend o M L. Di gaya ng mga kabataan noon, nung mga kabataan na lumaki sa dekada setenta at otsenta ay lumaki sa kahirapan. Karamihan sa kanila ay pumasok sa pagkasundalo. Totoo yan dahil ako mismo ay lumaki ako sa dekada otsenta. Mahirap talaga ang kalagayan ng otsenta. Kaya marami sa aking mga kaibigan ay pumasok sa pagkasundalo o pagkapulis dahil yun lang yung karir na madali mong pasukin. Ang mga kabataan ngayon ay ang ganda ng kalagayan nila, eh, panay na lang laro ng cellphone, hindi nga mautusan na maghugas ng plato. Lalo na ngayon na wala pang mandatory R O T C sa kolehiyo. Kaya ang ating mga kabataan ay walang basic knowledge about military. Kaya dapat mayroong batas na lahat ng mga kabataan sa barangay ay tuturuan kung paano maghawak ng baril para kung magkagira, pwede sila magagamit bilang reserves unit. Ngayon, puro na lang laro ng M L ang inatupag ng mga kabataan ngayon. Mabuti na lang sana kung magkagira man sa halip na barilan ay M L na lang ang labanan, siguradong panalo tayo. Si Major Manahan ay kamakailan lang ay nagretiro na sa kanyang serbisyo bilang military. At nung tinanong siya kung sakaling tatawagin siya uli na magserbisyo, ang sagot naman ni Major Manahan ay one hundred percent no question asked. Si Major Manahan ay isa sa dalawang Pilipino na nabigyan ng Conspicuous Service Medal na inabot mismo ni Queen Elizabeth the Second ng England sa pamagitan ng lateral transfer. At ang isa pang Pilipino na nabigyan ay si Major Robert Peel. Bago tayo magpaalam, i-shoutout natin ating kaibigan na si Henry Colmo. Hanggang sa susunod, maraming salamat.